Yan na lifestyle oh. Napisa na yung... Uy, umabot na rin eh. Rin nakuha natin din kanina oh. Nabasa. Ating ilalagay sana dito muna oh. Yung pinalimliman natin itlog ng Rhode Island sa ano, pinalimliman natin sa bibi, ayan, oh, napisa na. Ating ilalagay rin sa ano. Kukuha tayong ano, basahan. Yung isa ba yung napisa? May napisang sisiw oh. Yung isa pa lang ka-lifestyle oh. Paunahan. Oh, tayo kukuha muna ng tela rin. Ay, basa rin. Basa. Hindi ka ba nabasa ba dyan? Basa ka. Nabasa. Mas dapat pala rin na rin ano. Oh. Pala rin nalalagyan natin ng. May basa pala rin yung ano. Tumulo. May butas. Isa yung napisa oh. Paunahan. Ito, yan, ako lifestyle, may crack na rin oh. Yan oh. Yan oh, may crack. May sisiw na to. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yun eh. Isa pa lang yung pisa. Iwan dito sa bibi kung magkakari oh. Ang bilis mapisa noon, kaunahan. Oh. Tingnan natin bukas kung may papipisa pa. Yan din yung dami na uli oh. Isa lang yung iniwan natin dito eh. Lima na. Isang napisa. Ay! Si! Uy! Sorry, sorry, sorry. Nabasa oh. Ating i-ano sa ilaw. Ar. Dini muna. Isang napisa. Lalagyan muna natin na oh. Para, ayan. Yan ka muna. Yan. Ilagyan natin ng ipa.
Isa pa ka lifestyle, ano nun, bali 10 yun, isa pa lang napisa. Yan, ating lalagyan muna na rin. Pinag-ano to ka lifestyle, pinagpahanginan ng palay. Ito may konti pang ano, mga palay-palay, yung may laman pa yung iba nito. Ito yung kinuha nating duluhan ng pinagpahanginan. Isa nagkaari ano. Dapat eh, sa bagay, ito ka lifestyle ay siguro yung, ito yung nauna nating nailagay. Yan, basa. Ilawan natin mamaya. Ito yung kauna nating nailagay doon sa pugad ng baby. Kaya siya ang unang na pisa. Siguro mga ilang araw, mga 3 days ay may susunod pang mapipisa roon. Yung bibi, ano, matagal pala ang itlog ng bibi. Nauna ito sa manok eh. Makapal lang ano eh, makapal lang itlog ng bibi. Yun, nari ka lifestyle, dumami na oh. Maayos natin to. Natelepsik oh. Nababasa ang kanyang, nababasa yung kanyang itlog. Yun oh. May angat pati natin yan. Iangat natin para hindi mabasa. Oh. Nakasahid sa lupa yung kanyang pugad eh. Bali 2, 4, yan oh. 2, 4, 6, 7, 8. Yan oh, 8 na ang kanyang itlog oh. Yung itlog na bibi dito. Check natin dito sa ilalim. Ang kate ba? Daming ano ka lifestyle, Duterte. Langgam eh. Lamuta ka lifestyle at gawa na umulan kanina, lakas eh. Yan, ang dumi ng ating. Ayun, may dalawa dun oh. Yan ka lifestyle oh. Basa. Maayos natin to. Mga isang araw ayusin natin to. Basa oh. Yun oh. Dalawa. Sa ilalim na rin puno.
Madami na kalifestyle na itlog natin. Bibi. Wala kayang nakaano rin. Nung isang araw parang may nakita ko rito eh. Wala na. Natabunan na baka rito. Wala. Baka yun nilipat na. Baka nilipat ng bibi. Nakakot doon sa kabila. Nung nakakita ko rito kalifestyle nung isang araw, hindi ko kinuha at gawa na. Baka masusundan pa. Hindi inabot naman ng ulanan. Nabasa. Yan, kaya nabasa na. So gagawin natin dito ka-lifestyle ay makakakuha tayo ng isang mahabang yero. Papatong natin dito para mahaba. Kukuha tayo doon sa dati nating pinaglagyan itong mga manok. Kukunin natin yung yero doon. Papatong muna natin dito. Hindi pa natin naayos nga yung itlogan nila eh. Itlogan ng manok. Ang itlogan ng manok ay ating iyahang sa taas. Tapos yung bibis, yung sa bibi sa baba. Lalagay lang natin ng siguro tatastasan natin ng konti yung sa bibi ng may space yung ilalim para yung hindi nababasa. Pag ganun nadaan dito ang tubig oh. Tulad kanina bumaha eh, hinarangan na natin kanina dun nung isang araw doon sa ano ibabaw, ating hinukayan ng daanan ng tubig eh, may nalampas pa rin dito galing kalsada. Pag ano ka lifestyle, harangan natin dito ng sako na may lupa diyan sa may panabinong net para hindi dito dumiretso ang tubig. Yun o, kalifestyle, yung saging na pinutol nila o yan o, natira wala na, said. Ganito kalaki yun o, yun o, ganito kalaki ang puno. Naibuhol nila yun o, naubos na nga pati, wala na. Ginagawa nilang pinakang ano yun, kutkutin. Mahilig ang bibi magkutkut at saka manok. Gusto nila yung mga damo-damo. Eh, kasi wala nga ditong damo yun, saging ang kanilang tinira. Yan, tamo ka rin ka lifestyle lang. Ayan o. Ari saging na rin, sisa mo, ari buhol na rin. Oh. May kain na rin, oh, aring tabi. Oh. Yan, oh.
Kinain na rin. Iwan lang ka-lifestyle pag garing malaking ari. Pag garing ang naibuhol din ay aba, talagang matindi rin mga manok na rin, bibi. Ari ka-lifestyle, magaling maglimlim din yung ating ano. Hindi ko pa nakikita kung umalis na eh. Pag ako nagpapakain, hindi naalis eh. Aring Brahman yan eh. May 10 rin ng itlog na rin, 15 ata. Magaling maglimlim, hindi naalis, parang bibi eh. Yung bibi naman naalis eh pag tayo lumapit din. Yan. Pinilapitan natin, saka naalis. Ay, nadaan dito ang tubig. Dito, parang may nadaan din dito. Yun, malalaliman natin ang hukay rin eh. Yun ang mahirap dito ka lifestyle pagka nag-uulan na na. Siguro yun eh, papatungan lang muna natin yung ilalim ng kahoy. Ipapatong muna natin sa kahoy yung anong yun, yung basket. Para kung sakali mag-ulan na eh, hindi masyado mabasa. Tapos yero, yan. May lalagay natin na rin sa ilaw. Hindi pwedeng ano ka lifestyle. Hindi pwedeng walang ilaw to. Nilalamig oh. Nabasa ng ano kanina. Nabasa ng ulan. Oh, nilalamig ka baga. Ha? Pikit yung isang mata oh. Ano? Kailangan ito ka lifestyle mainitan eh. Ating ilawan. Para mainitan eh. Bali ka lifestyle yung ano ay malaki na yung isa nating ano. Rhode Island, mamaya papakita natin. Rhode Island yung isa, isa yung manok na Texas na panabong. Malaki na yung pinapisa natin na ano, Rhode Island. Yan, may kasamahan ka dun. Hindi, pero hindi natin ito isasama doon ka lifestyle. Gawa na kailangan na nakahiwalay. Malaki na yun eh. Maano to, mapakapakan.
Kung ilalagay man natin ito doon, kailangan naman ihati. Mangyayari pala ka-lifestyle, may ililipat ko yung kulungan ng ano, yung mga nakakulong kong lovebird, doon ko nilalagay. Ililipat ko yung ibang lovebird sa kabila. Pag-iisahin ko na. Yun natin nga ano muna, ayusin muna ka-lifestyle. Isang yero lang, lalagyan natin. Yan na, bali ka-lifestyle eh, nalagyan na natin ng ano, yero. Yan, humiram muna tayo ng yero doon kay kuya. Tapos, ari, inayos natin yung ilalim. Ipinatong natin yung basket sa dalawang kahoy para hindi nakalapat sa lupa. Na kung sakali mang mabasa yung lupa, hindi madadamay yung ano, itlog. Kaya nabasa yung lupa ay gawa nga na ano, walang, hindi man nabaha dito sa parteng dito, dito lang sa kabila. Yeah, dito, yan, dito lang nabaha. Tapos yung sa kabila naman nilagyan natin ng sako, yung sako ng bigas. Nilatagan lang natin. Yan. Ating titingnan kung madadagdagan. Anong dalawang are. Yan oh. Ating nilatagan lang ng sako ng bigas. Yan oh. Pinatong lang natin sa kahoy rin basket. Ito yung kahoy oh. Dalawang kahoy, tigkabila. Yan, siguro hindi na yan ano, ka-lifestyle, hindi na yan mababasa. Dalawang yero ang ating nilagay dito sa ibabaw. Yan, oh. Maganda ka ka-lifestyle ha. Pwede nilang silungan na rin ano, ilalim. Ayan. Kung sakaling naulan. Yan. Hindi na sila sa kahoy. Yan, dito sila sisilong. Oh. Hindi pa natin nare-repair ka-lifestyle eh. Siguro dito na rin natin gagawa ng ano, ng itlogan yan. Dito siguro aring area area.
Ito natin ayusin ng mga lifestyle ay. Yun yung nirepair din natin, no. Pinatungan natin ng tulda yung ano, ng tarpaulin. Yung ibabaw ng yero at may parting may butas, iba, para hindi mabasa yung naglilimlim dun. Yun natin sesetapan to ng ilaw. Naililipat natin yung sisiw doon. Okay, sa box, kahit sa box natin ilagay ito. Ilawan na lang natin sa box. Sayang oh. May isang araw eh, may mapipisa pa rin. Gawa na yung isa eh, may butas na rin. Pisahin na rin. Siguro mga ilang araw pa pisa na yun. Mga dalawa. Or bukas, malamang bukas ay pisa na yun. Yung isang may butas. Yung ka-lifestyle, tayo pabahay na muna. Yun na, balik ka-lifestyle eh, ito yung Rhode Island na pinisa dito. Yan. Yan. Yung isa ay Texas. Panabong na manok rin. Yung isa ay Rhode Island yun, nasa dulo. Malaki ah. Yan. Yan ito. Yan oh, laki oh. Malaki ang pagkamanok na sisiw. Kumpara din sa isa oh. Yan. Siguro ay dun sa basket na lang natin ilalagay yung isa. Aro. Yan. May basket pa tayo ng ano eh, basket ng prutas. Hindi natin sa set up pa ng ilaw. Yan. Lalamig na.